Propeta! Juan! Hindi ka anak ng Diyos!
Trending ulit ngayon sa social media ang pangalang Pepsi Paloma kahit na forty years nang namayapa ang sexy starlet. Lumabas na kasi sa wakas ang full trailer ng kontrobersyal na movie ni Darryl Yap titled na The Rapists of Pepsi Paloma. Tubong Olongapo ang direktor na nakilala sa kanyang online series na Vincentiments at nagumpisa ang umingay ang pelikula nang mag-viral ang picture ni Mon Confiado na gaganap na manager ni Pepsi na si Ray de la Cruz. Sa maikling takbo ng naging karera ni Delia Smith na mas nakilala sa taguring Pepsi dahil nga miyembro siya ng Soft Drink Beauties, ay halos sampung lalaki ang nakasama niya sa walong pelikula. Kilalanin natin ang top two na malalapit sa kanya. Number one, Gil Guerrero. Siya ang kapareha ni Pepsi sa first movie niya na Brown Emmanuel at nagkasama sila ulit sa The Victim. Pareho nila manager si Ray de la Cruz. Inilahad niya sa cabinet files ng P E P dot P H na nadiskubre pala sa beer house ni Ray si Pepsi. Ito ay ang sariling atin na located sa Quiapo kung saan nakatira ang manager. Ito pa ang ibang pahayag ni Hill tungkol kay Pepsi. Talagang childish si Pepsi, syempre bata. Masiyahin siya, nakakatuwa at saka mabait si Pepsi, lalo sa mga kapatid. Pero sa likod daw ng pagiging masayahin ni Pepsi ay may malalim na lungkot. Saad ni Hill, malungkot ang buhay ni Pepsi dahil sa nanay niya. Ang nanay niya kasi mukhang pera. Mahirap lang talaga ang buhay nila sa Santa Rita, Olongapo. Sa bukid ang tirahan nila. Narating ko ang bahay nila, kubo-kubo rin. Pagaman nakuha niya ang titulong Betamax King, nineteen eighty-five ay iniwan ni Hill ang showbiz upang mag-work sa Riyadh, Saudi Arabia. Bukod sa pagiging artista ay naging driver din siya ni Ray at Pepsi. Nakasama siya ng kasagsagan ng rape case laban kina Vic Sotto kung saan nagpunta sila kay Juan Ponce Enrile, sa P N P, sa People's Journal, sa Balita at sa iba pang newspaper offices. Recently nang lumabas ang trailer ng Pepsi Paloma movie ni Darryl Yap ay umamin siyang may pumasok sa kanya na sigarilyo na kilalang tao nang mag-testify siya sa korte. Ibinuking rin ni Hill na hindi siya naniniwalang ni-rape si Pepsi. Number two, Ernie Garcia. Former male sex symbol siya na nakasama ni Pepsi noong nineteen eighty-four sa mga pelikulang Virgin People at Snake Sisters. Ito ang mga pahayag niya. Pepsi was a regular innocent girl but was thrown in the jungle of bold and even bolder films as it was the experimental films. She's an ordinary teenager having crushes, especially when we got together again in Snake Sisters. She must be sixteen or fifteen at the time. She was a sweet girl but very troubled. As she said, people close to her could not care for her but what she makes. She was very lonely as she longed for love just like every girl her age. So it didn't come as a surprise when she committed suicide. It was sad.
seventies nagsimula ang T V career ni Ernie bago niya sinubok magpelikula. Pumasok siya sa showbiz at sixteen years old bilang isang singer. Coincidentally, sa unang acting stint niya na Aliw ng Buhay ay nakapareha niya si Gina Alajar na siya ngayong gaganap na Charito Solis sa pelikula. Ang isa pa niyang title ay King of Visayan Movies dahil mabenta sa mga Bisaya ang naging tambalan nila ni Chanda Romero. Ilan pa sa mga nakasama ni Pepsi Paloma sa pelikula na susubukan nating itampok sa channel na ito in the future ay sina Al Tantay, Lito Gruet, Eddie Garcia, Dante Rivero, and Roy Rustan. Sa YouTube ay may pakalat-kalat na recording umano ng apology ng namayapa na si Richie D'Horsie na isa sa mga inakusahan ni Pepsi kasama sina Vic Sotto at Joey De Leon. Ito ang kopya at kayo na ang humusga.
Humingi naman kami ng tawad na rin sa gawa namin. Uh, ano, mahalaga eh, ano, tawad na aking Pepsi, mga nagawa ko sa kanya.